Tama ka, Rivera. Ang uniforme kailanman ay hindi dapat bahiran ng kawalangyaan. Pero huli man, nababago pa rin, di ba?
Colonel, tapos na ang dilim sa buhay ko. Ikaw naman. Pero titsakin ko sa'yo, hindi mo na makikita ang liwanag.
Bilisan mo! Yes!
Si Sergeant Rivera, nasaan?
Major, wala pa. Come in, sir, come in, sir. Sampung minuto na lang, sasabog na yung building. Bilisan mo, sir! Come in, sir. Come in.
Hindi. Kailangan umalis tayo rito.
Teka muna, sir.
That's my order.
Di ba sinabi ko sa'yo noon? Sa oras na magtagpo tayo, uubarin ko yung uniforming suot mo.
Rivera, sinira mo ang pangarap ko. Pinatay mo rin ang anak ko. Patayin mo na rin ako. Patayin mo na ako!
Hindi kita papatayin sa bala ng baril ko. Pero pag nakaligtas ka sa bombang ito, at sa pagsabog ng building na ito, sa'yo na ang buhay mo.
Rivera! Patayin mo na ako! Patayin mo na ako, Rivera! Rivera!
Major, Major!
Oh!
Nandiyan na si sir!
Ah, hindi, hindi. Ako, ako.
Ah, uh, boss, okay ka lang ba?
Okay lang ako. Ano ba nangyayari sa'yo?
Ang bango-bango mo pa.
Tama ba yun, Ernie? Tama ba yung hit ko, ha? Tama ba?
Oo, oh, tama yan. Tama.
Talaga?
Tama.
Ah!
Bakit?
Boss, dapat ako tinuturuan mo niyan eh. Para pag natuto ako, ako na magiging kalaro mo, di ba?
Oo, sige, sige. Dito ka. Ayan.
Hindi, boss. eh.
Ganito, ganito.
Oh,
Ayan.
Ba't ka
Ayan.
Hindi, dapat dito yan eh. Yan.
Ha?
Sige na.
Yan.
Eh, Bonggoy, hindi ba parang yakap na to?
Ah, hindi, malamig, boss eh. Kaya kailangan yakapin mo ako.
Ah.
Paano ba talaga to? Dito ka nga.
Shirley, ganito lang yan.
Ayan. Likod ko, ayan. Lumapit ka nga.
Ayan. Yan, ha.
Ayan. Tama ba to?
Tapos, swing mo yan.
Swing ko? Tama ba?
Mali!
Ha?
Mali yan! Ganyan! Ganyan!
Ganito?
Yan! Yan mismo! Ganyan! Naku, boss! Ang bango-bango mo naman! Ang bango-bango mo! Nakakagigil! Ganyan na, boss.
Tama!
Tama?
Yan mismo ang tamang ano.
Oh, tama. O, tapos i-swing mo.
Tapos?
Bago ka titira, yung nagtuturo, kikis muna.
Oh.
Yan! Ganun nga yun.
O, tapos swing.
Bonggoy, ang bilis mo.
Bango-bango mo talaga, boss.
Swing.
Nakakagigil.
Ang bilis mo magturo.
Oh, tama yon, tama.
Pero okay lang.
Hindi tama. Ayan ang bola, oh. Hindi ka nakatingin, eh. Okay, isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
So, titira na ako ngayon?
Hindi! Bago ka tumira, kikis ka muna sa nagtuturo.
Bakit? Ah, mm.
Iyon! Hindi ba ang ganda, boss?
Oh, game.
Oh, sige, sige. Ganito?
Iyan ngayon ang bagong golf.
Bagong golf?
Ang bango talaga! Mga kabighani! <laughs> Aray ko. Galing yun.
Ano nangyari, Bonggoy?
Naku, Ernie. Tara na. Ang baho-baho ng hangin dito. Mahawa pa tayo. Tara!
Mabuti pa nga.
Ako, duda ako dyan sa amo mo.
Bakit?
Di ba kamo reporter yan?
Oo.
O eh, kahit magdamag siya dyan sa driving range, wala siyang makukuha balita dyan.
Etong sasabihin ko sa'yo, tandaan mo to ha. Yang amo ko, pag lumakad yan, may ibig sabihin, may mangyayari. Ilagay mo sa kokote mo yan, ha?
Pogi!
Baba mo!
Whoops! Hanggang dyan ka na lang!
Angelo! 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 Angelo, gumising! Angelo!